Patayin mo, bilis.
Are you ready?
Ay, mga pangga, video for today tayo ay mag-aayos ng lababo. Maging tubero, tubero mga laay, tubera.
Oh my God! Wow!
Maging tubera muna tayo. Ayan, mayroon kasi ako napanood na nagbarado yung ano nila, lababo. Ito kasi sa akin, barado yata yun. Kasi yun doon sa ilalim, bugwak yung tubig.
有人，
Ganon. Ay mga kaya, samahan nyo ako kung paano ko gagawin. Wala raw na ko ni mga pangga. Kasi nagbarado yung lababo namin. Umano yung tubig sa ilalim. Ayan. Oh. May napanood kasi ako doon sa barado ko noon na lababo. Inano lang niya ng ano, parang alambre. Pero sa akin mga pangga, wala akong alambre. Kasi sinilip ko siya ng maayos dyan sa ilalim. Mayroon siya mga stick, kahit ano lang nilalagay. Basta may nakuha ko dalawang stick. Tapos naisip ko yung ano, may wire pala. May wire pala ako dito. Meron kasi wire dito na naiwan pero konti na lang. Ah, wait lang. Kaya wire na lang yung ginamit ko mga pangga, yung pagtusok dyan. Huwag nyo nang pansinin yung kalat ko dyan. Yun ang mga pangga. Tingnan natin. Lagyan na natin yung ano, kung magbara pa siya. Ito yung mga pangga, oh. Yan, hindi na siya bumabara, oh. Nilagyan ko lang to siya ng ano, kanina ng plastic. Temporary lang, temporary. Ayan. Temporary. Oh, hindi na siya tumagos. Ayan. Okay, nasolve din yung problema ko mga pangga, oh. Wire lang yung katapat. Pangga, oh. Ano yung gamit ko dito? Wala kasi akong alambre. Kaya wire na yung gamit ko. Ito yung ginamit ko, pero hindi niya kaya. Yan. Kaya naisip ko baka barado kaya umaapaw dun sa ilalim. Kasi dun sa ilalim ng tubo may ano, parang natanggal yung pinadikit doon, yung ano tawag nun? Epoxy yata. Oh, ganyan lang yung mga pangga. Oh, pasok mo lang yan sa loob yan. Hindi ko alam kung saan na yung papunta.
Kasi yung lumipat kami dito, wala to siyang, walang pangsara. Kaya bumili akong ganito doon sa ano, Changi. Oh. Kahit konti lang yung kasya naman yung ganyan. Tapos mayroon ako nakuha na dalawang stick dito sa ilalim. Tingnan natin sa ilalim kung hindi ba ano, hindi pa tumatagos yung tubig sa ilalim.
Laki elephant.
Ayan. Hindi na siya tumatagos. Kanina kasi mga pangga, ang lakas na tagos dito niya. Oh, dito dumadaan yung tubig sa gilid dito. Kasi natuklap yung pinadikit dyan, natuklap yung ganitong kulay, yung epoxy. Dito natanggal. Tapos ginawa ko para magamit ko pa rin yung lababo. Nilagyan ko ng plastic dyan. Ganyan. Ayan, nilagyan ko siya ng plastic. Pinaikot ko, pinaikot. Temporary lang yun mga pangga. Ayun, nasolve ko man yung konti. Ngayon, parang nasolve ko konti. Parang wala na yatang tumatagos. Ayan ko. Siguro may bumabara doon sa ilalim kaya yung tubig bumabalik dito, umaapaw, kaya lumalabas sila dito. Kaya may nakalagay na balde dito. Ayan. Eh mga pangga, hanggang dito na lang to yung video ko. Ay parang nasolve na yung problema ko ngayon at hindi ko na kailangan mag-ano sa yung may-ari ng apartment. Bunutin na lang natin to. Yan.
Bunutin? Ganyan, ihila.
Oh, hanggang dito. Oh, hanggang dito yung pinasok ko. Bunutin ko siya kung gaano. Oh, haba na yung nabunot ko. Oh. Ayan. May sumasama siya. May sumasama. Oh, may kasaling tali. Ito yung mga pangga, yung napasok ko dun sa ilalim, parang ilang meter ba yun, oy? Isang meter, parang malapit na isang meter yung pinapasok ko dito. Napanood ko lang to sa YouTube kung paano magtanggal ng barado kasi naisip ko baka barado yung lababo kaya umaano yung tubig. Lumalabas. Kaya ganun. Oh. Haba nang napasok ko dun. Oh. Mga hapit isang ano meter. O siya na. Thank you for watching. Bye!
Places that I go inside my head. Try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time.